Maraming po salamat sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Ang pagkain, almusal, pagkain yan,
Hmm.
yan ay binigay ng Diyos na nakasulat sa Biblia, Mateo six nine, Ama namin, nasa langit ka. Taas mo po. Sandali.
Kaya nga, ginaganyan.
Mateo six nine, Ama namin, nasa langit ka, in eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. So, ang nagturo si Jesus, ipinahalam sa buong mundo ng pagkain ng tao ay galing sa Panginoon Diyos na may gawa ng langit at lupa. In Christ alone. Ito yung pagkain, tinapay. Binilan lang dyan, palabok, palaman. Dito yung tinapay. At ito naman yung kokwa, chocolate. Yan. Titimplahan po natin. Lagyan natin ng tubig na mainit, yung bagong kulo. Itong chocolate.
Takla. Takla.
Oh. Lahat ng nakikita po niyo yan, binigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. Opo. Bigay ng Panginoon Diyos. Amen. Okay. Po tayo.
Meron,
Ayan.
Angit! Angit! Halika, oh, sige ito kumakain, oh. Halika rito. Hindi, ano na naman yan kasi. Hindi mo na cheese-cheese siya. Yung parang cheese kasi yung labako.
So, kain na po tayo. Pinalaman na natin isa lang kasi marami naman itong palabok. Kaya pwede na po tayo magsimula ng kumain na binigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. Okay.
Dito po sa aming lugar, maraming mabibili. Kailangan lang pambili.
Sige niya, sasabihin.
Thank you for watching. Like, share, and share. Kung mga na-share, share niyo po sa iba. God bless us all. Bye-bye. <laughs> Alam niyo, masarap ang mag-almusal. Kasi Diyos ang nagbibigay. Tandaan niyo po yan. In Christ alone. <laughs>